Nangyari? Nangyari dito? Hala. Hinta! Luka! Good morning mga boss. Ngayong araw ay pangalawang ride na natin to. Going tayo ngayon sa Dahilayan. So, ang sasakyan natin ngayon is Honda Click 125 and stock to lahat. So, waiting na yung mga kasamahan natin doon sa gasoline station sa 7-Eleven. Tara! So, jump off pala natin mga boss ay 3:30. So, oras <laughs> natin ngayon is alas 4 na. So, nag-prepare pa tayo kanina. So, kasama pa rin natin ngayon ang Bimbanking Groups. <laughs> Di ko alam kung bakit nila tinawag na Bimbanking Groups. <laughs> Grabe. So, unang rides namin mga boss is going kami ng Iligan City to Marawi. So, ngayon naman is doon naman yung destination namin sa Dahilayan, yung Impasugong Bukidnon. Ngayon mga boss, second choice namin to dahil unang plano namin ay mag Gobsen kami doon sa Mati Occidental. So, dahil marami sa atin ang hindi makakasama dahil malayo daw, ay nag-decide na lang yung iba na doon na lang daw magkakaroon ng bonding sa Dahilayan Bukidnon. So yun yung plano natin ngayong umaga. Andun na yung mga kasamahan natin sa LDPAT gas station sa may Kayaga lang. Doon kami magkita-kita. Grabe ang lamig. Ang motor ko na pala ito mga boss ay nabili ko lang last year. Sobra 1 year na to sa akin. Ang binabaybay natin ngayon mga boss ay nandito tayo ngayon sa may Kabacan lang. So going tayo ng Kayaga. Hala, brown out ba? Brown out nga. Hindi ko makikita yung mga kasamahan ko. Saan na sila? Oh, andito na sila mga par. Ah, andito na sila.
Oh, naka-GoPro.
Welcome to my guys. So ang nandito pala ngayon mga boss, sila Angelo, mga kasama natin dito, Nerds.
Kami lang yung always present.
Yes, alam ko yan.
Absent.
Walang absent. Wala pa yung mga tulog mga boss. <laughs> Excited na dyan. Yung mga kasama natin, meron na. Kapagasolina ka. So, empty tayo ngayon mga boss. Empty yung kan natin dito is 1 bars. Pero, ipu-full tank natin to.
Hi po.
Hello. Hi to my vlog. <laughs>
May vlogger man siya, oh. Hi po.
Hello. Pangalan mo?
Vlogger ka po?
Yes po.
Hi po, I'm Kulayaan candidate from Kuya, i-search mo yung Kulayaan ha.
Yes po.
I-content ko. Hi po, I'm candidate number 13 from Municipality of Kabacan.
<laughs>
Kuya kayo. Ano kuya? Bago lang po na-held yung
Okay.
pageant dito sa Kabacan. Taga saan, kuya?
Dito rin, Kabacan.
Ha?
Kabacan din.
Kabacan? Anong name mo? Uy, parang iba. Kuya, ako nag-chat sa'yo na ikaw. Kuya.
<laughs> Di ako nagkakila.
Kuya, ako nag-chat sa'yo, may content ako sa ano, kuya. Kuya ko po yun.
Ako yung nag-chat sa'yo?
Sa advocacy ko. Ikaw nag-shoot.
Ah, ako nag-chat. <laughs> Full tank, boss.
Thank you, bye-bye.
Ingat, ingat, ingat. <laughs> Di aku di kakila.
Alam mo ito kung ano?
Ti, tabe, sinyuta gitu.
Ha?
Tabe, kagya minamung ito sa Kulayaan.
Ah, Lobong?
Ride kami.
Na?
Bukidnon.
Matambal na Bukidnon.
Sa ako na, Malay City. Valencia.
Pila ka oras di pagbiyahe mo?
Depende.
Kaya, tingnan na, ano ko, hindi ko pa kung sa kano, ah. Iba dyan?
Uway. Ika pagunut ta, anytime. Ika di pagunut ta. Eh?
Makatawa na risk ko.
Uway.
Kaya, ay ka price jam rako.
Uway ba? Ngay, mga takapara nami.
Pila ka talang?
Labi 10 ka motor sama.
Oo.
So nakabayad tayo ng 292.38. Meron tayong 4.758 yan liters mga boss. Ngayon mga boss ay nakapag-gas na tayo ay <laughs> wala na, bakbakan na to. Pero hindi kami magkarera mga boss, chill ride lang. Tara na. Change natin. Okay, pwesto na tayo para makapag-antay sa mga kasamahan natin.
Nggak stiker.
Dami po.
Di kamba, terus kamu tinggal aku stiker.
Finally! This is it na mga boss. <laughs> Ang tagal na namin inantay mga kasamahan namin. Bakit wala kayo? Anong oras na? Anong oras na? Alas 5 na. Grabe talaga. Meron talaga mga kaibigan na mag-call time ng sobrang aga-aga. Nangyari? Nangyari dito? Hala. Hinta? Luka?